Ay diskarte lamang ang kailangan para maibaba ang garter sa bandang ilalim ng ilong. Galingan niyo mga bata.
Kailangan ko ay dalawang bata. Ah! Taas ang kamay.
Ay naku po, ay pagkahirap pala pero ang pagkasaya ng maraming anak. Ang mga bata, makinig kayo sa mechanics ng ating laro. Napakasimple lang ang ating gagawin. Una-unahan niyong maibaba ang garter sa bandang ilalim ng inyong ilong. Dapat ang mga kamay nyo ay nasa likuran at hindi gagamitin para ibaba ang ating garter. Ang makikita kong lalabag sa ating alituntunin ay aking kikitiin ng mga sampung oras. At syempre, galingan ninyo para bibigyan kayo ni Kapitana ng papremyo. Ako lamang ho ay talagang tuwang-tuwa sa mga batang ale dahil tuwing ako'y dadaan din sa kanilang laruan, lagi na akong tinawag na Kapitana, magpalaro ka naman, Kapitana, dali. At bago nga ho natin simulan ang laro, pakinggan niyo muna ang kanilang tawanan, talaga namang napakasaya ng mga bata. Ang saya ho nila ay parang walang problema talaga eh, talagang napakasarap maging bata. Yun lang hong premyo ang kanilang iniisip talaga ay. Malamang ho sila ay nakamove on na sa hiwalayan ng KathNiel talaga naman. Sana all na lang po ay nakamove on na sa hiwalayan ng KathNiel. Sino ho kaya makakapag-uwi ng premyo mula kay Kapitana? Ariho, sabay-sabay natin tunghayan ang kanilang mga ginawang kalukuhan, este ang kanilang ginawang paraan para maibaba ang garter. Ala ay sige, hinga ng malalim at nang maibaba ang garter. Ala ay nangati na ho eh ay. Maraming salamat Utoy at yun naman isa mong kalaban ang ating titingnan ha.
Tagal! Kami tagal! Hindi naman naibo eh.
Siya Tutoy, tama na ha at yun naman isa ang ating magbibigyan.
Yel! Yun na ano.
Ay, pababa na kay Kiel. Yala, baba na sa'yo.
Ay Tutoy, tama na ha. Yun naman katabi mo nakapula, pagbibigyan natin. At ari pa nga ho ang ilang sumubok sa palaro ni Kapitana. Ala, eh wala yata akong mananalo eh sa palaro ni Kapitana. Galing-galingin yung mga bata.
Tingin sa camera! Mananalo si Batik! Batik, go, go, Batik!
Alay, pagkatagal naman hong maubos eh ng mga nginunguya ng mga batang are. Teka ho't ating titingnan kung sinong mananalo na kaya.
Kaya mo na makbo! Huwag mo tawanan ko po. Go! Tingin sa camera! Mananalo si Batik! Batik, go, go, Batik!
At dahil nga po sa sipag at tiyaga ng isang bata, siya po ang nanalo. Ang nanalo po ay ang ating number two.
Nanalo ka na. Ano pangalan mo, bebe? Kanino ka na? Meme. Meme.
Fifty.
Tignan po.
Ah,